Hello mga idol, happy Sunday sa inyong lahat. Uh, happy New Year dahil mga idol. Uh, shout out sa kay uh, Elordi Pusadas, taga Barangay Barrio Bato, Sagay, uh, Negros Occidental. Shout out sa kay Elordi Pusadas, kay Linford Borda, kay Leto Alisna, Alex Villesa, Ramon Pastor, kay Raim Rasmo, kay Robert Joy Opila Opilia, kay Joy Katalbas, kay Jep Villaganti. O sa tanan-tanan nga uh, taga Barrio Bato, uh, Central Bato, o sa Labinagit Sabats 1994-1995. Happy uh, New year sa inyong tanan mga idol. Tapos shout out sa Dri sa Barangay Bulwa, Agayan de City, sa may LTO Bulwa, sa LM Car Insurance, uh, sa kay Ma'am Lucille Mier. Tapos shout out man sa Princess Sara PD PDHG Car Insurance. na po ni siya sa may uh, LTO Bulwa mga idol. Tapos shout out man sa kay Oliver Jacinto dra sa may LTO. Kay Buboy Sarmiento, paring Buboy Sarmiento. Kay Lupring, kay Barad Ulaks, kay Unyot, kay Momoy o kay Master, tapos shout out man sa akong uh, pare, pero sa kagayon di kay uh, Pausto Paham, kay Richard Pagador. Tapos dito sa Brangay Bulanon, shout out man sa kay uh, Husi Jose Timblor, sa kwane, bali, uyuan ako ni siya, anak ni Tatay Goryo Timblor. O kay Nonoy Timblor, anak ni Dudong Romeo tapos yat si atman kay Jopri Ricaport sumalali o kay Edral sumalali tapos sa ilan ni Isan Alsado o sa buong Alsado pamili ay Napoleon Abilido o sa Abilido pamili tapos kay Unix Abagon o sa buong Abagon pamili tapos sa Sibuha pamili ilan tagaan pamili kay Himena pamili sa ilan ni Miko o kay Tata Mariel. Toto Tapos sa uh, Imnasi Pamili, Kanunong Arnel. Tapos sa uh, Buong Sumbi Pamili, kay Tutong Sumbi. Tapos kay Enso uh, Enzo Pamili, kay Stalin. Tapos sa uh, kay Joan Libre, sa Buong Libre Pamili. og sa Aloria Pamili, Husayan Pamili. Tapos kay anong uh, Nong Imbong Bakalso. Tapos shout out man sa Hipti Power System sa Laging Dingan City sa kay Michael Natanyo Mapa tapos sa Alpha Omega Escalante City Negros Occidental o sa buong team dalang panan labi na kayo sa ilan ni Ma'am ni kay uh, Nining Norms kay Winston Bawaan sa kay Jobin Yukaran o kay John Binignos sa kay Ma'am May Plaza o sa tanan-tanan na Alpha Omega ...Niglos uh, Negros Occidental Team Dalang Panan. Ang uh, mga idol, kaya akong katawan mga idol, para niya sa mga sabungiro, mga idol, ha, pang good vibes lang ni mga idol, kay uh, Happy New Year sa inyong tanan mga idol. Every Sunday, excited na me Nga mong atindar sa amu ang klase. hey, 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 ang buwang ob derbe. Dalag tan atus pag singit, singit, taman, taman, diya lo ak amung kustahan. Ang mga sabungiro Mano ko sa abong Rai among bisyo Kung swerti hon Tay ang imno Tiro kong di malason Ay swuter ang imno Ako'ng ang tumpari ng utang sa Mumbai, dihurot o kusta kay bastig mo daog. Ay nafile tabla na ang bombay Ako asawa kay naglagot, may papunong manok kay sticky ha Ako'ng Ako ang hiniktan kay pamutlag Leo, Ah, mi ang mga sabungiro Manok o sabung trai among bisyo Kung pihon kay ridho sang ang ino Tiro kong timalason ay swoter ang ino Pungiro iro manug sabung -ok lay among bisyo Kung kwirtihon bay ridus ang imno di ro di mana ay suter ang imno